Hi, sir. Mga mga teacher sa Pardo National High School, mga gwapo-gwapa kaayo. Mm. Hello, ma'am.
Hello, hi.
Wow, mao sila mga kandidata para sa Starstruck Final Judgment.
Na struck?
Oh, hello, hi. Say hi to your fan, Osara.
Oh, daghan na. Uy, ikapag ka na, uy. Apila na imong
Oh, sure. Uh, oh, hi, ma'am.
Hello.
Hello, how are you? Ato ni upload sa internet, ha?
Yes.
Oh, makita lang ta sa internet sa YouTube yun. Ato ni isumpay sa Pardo Scandal four.
Hi, Romel.
<laughs> Hindi kagawa sa ari sa internet to, wala na sa nina tanan. <laughs> Ha? O saan, ma'am?
Ngano nga mga Pilipiniana?
Hala, nasuko ako mami kay kung magpilipiniana ko no, one day mong tanan.
Ay.
Hi, Ma'am Ibora.
Sure,
Sure, X-Tube, YouTube o PornoTube. Hi, Ma'am Shono. Mm, Kina, makita gyud si mong husband Ray, mong outfit, ha?
Uy, ang imo lang umuan, ang tibak na lang anay kortina ang mabili.
Bago ra ba di siya shoes? Ano na mao?
Sa Mebora, pag-agi na ko sila kasi
Ako pud oy starring pud ko oy. Paningot si Kuan Pichay. Si Prospero Pichay. We're here at the graduation day in Pardo National High School.